Sa kulturang Pilipino, ang tinapay ay isa sa mga paboritong almusal at merienda, lalo na ng ating mga lolo at lola. Mula sa tahimik na umagang may kasamang kapeng barako hanggang sa hapon na may tsaa o salabat, laging may puwang ang tinapay sa ating hapagkainan. Ngunit alam ba ninyo na may mga uri ng tinapay na hindi lamang nagbibigay ng enerhiya, kundi mayaman din sa collagen na nakatutulong para sa kalusugan ng ating binti at kasukasuan? Ang collagen ay isang proteinang responsable sa tibay at elastisidad ng ating balat, buto at kasukasuan. Habang tayo ay tumatanda, bumababa ang natural na produksyon nito sa ating katawan. Kaya mahalaga ang pagkain ng mga pagkaing nakakatulong magdagdag nito. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang walong uri ng tinapay na hindi lamang masarap at pamilyar sa mga Pilipino, kundi may kakayahang magbigay suporta sa ating kalusugan, lalo na sa ating mga seniors. Ipagpapatuloy natin ang ating kaugalian ng pagkain ng tinapay, ngunit ngayon ay mas may layunin ang pag-aalaga sa ating pangmatagalang lakas at kalusugan. Una, pandesal na pinayaman ng collagen powder. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa pandesal? Sa bawat kanto ng Pilipinas, mula sa mataong Maynila hanggang sa mga tahimik na baryo, may panaderyang nag-aalok ng bagong lutong pandesal tuwing madaling araw. Ito ang tinapay na naging simbolo ng ating umaga. Malambot, may bahagyang tamis, at kadalasang mainit-init pa habang hawak natin. Sa kulturang Pilipino, hindi lang ito tinapay. Ito'y parte ng ating kwento bilang pamilya. Madalas itong kasama sa almusal habang magkakatabi sa lamesa, nagkukwentuhan bago magsimula ang maghapong gawain. Ngayon, mas lalo pang naging espesyal ang pandesal dahil sa bagong twist, ang pandesal na pinayaman ng collagen powder. Sa dami ng health trends ngayon, napagpasyahan ng ilang panaderya at mga home bakers na gawing mas makabuluhan ang paboritong tinapay sa pamamagitan ng paghahalo ng collagen peptides sa mismong masa bago ito i-bake. Ang collagen ay kilala sa pagpapalakas ng cartilage at buto, bagay na napakahalaga lalo na para sa mga senior upang mabawasan ang pananakit ng tuhod, balakang at kasukasuan. Isipin mo, habang kinakagat mo ang malambot na pandesal na may keso o itlog sa gitna, hindi lang ito simpleng pampabusog, ito rin ay tulong sa iyong kalusugan. Para sa mga lolo't lola na mahilig mag-almusal kasama ang apo, isang magandang paraan ito para alagaan ang sarili habang patuloy na nakikibahagi sa kasiyahan ng pamilya.
Sa mga Pilipino, ang pagkain ay laging may kasamang pagmamahal at malasakit, at ang ganitong klase ng pandesal ay parang yakap ng init sa katawan, masarap, nakakatulong sa kalusugan, at puno ng alaala. Sa bawat kagat, dama mo ang pagsasama ng tradisyon at modernong nutrisyon. Kung dati, ang pandesal ay simpleng kasabay ng kape, ngayon ito'y maituturing na tinapay na may misyon. Ang misyon na manatiling malakas, masigla, at masaya habang tinatamasa ang bawat umaga. Pangalawa, ensaymada na may collagen-rich milk at butter. Ang ensaymada ay isa sa mga paboritong tinapay ng mga Pilipino. Malambot, mabango, at laging may kasamang alaala ng pamilya at kasiyahan. Sa tuwing Kapaskuhan, pista, o kahit simpleng merienda sa hapon, laging may lugar ang ensaymada sa hapagkainan. Sa ibabaw nito ay ang makinis na mantikilya at matamis na keso na kumakapit sa dila. Ngunit alam mo bang maaari rin itong gawing mas pampalusog gamit ang collagen-rich milk at butter? Sa ilang bayan sa Batangas, Pampanga at Bulacan, may mga panaderyang gumagamit ng gatas mula sa mga pastel-fed cows. Sariwa, mas malasa, at natural na mas mataas ang collagen content. Ang collagen mula sa protina ng gatas at butter ay nakatutulong sa pagpapalakas ng kasukasuan at buto, bagay na mahalaga lalo na para sa mga senior na nais manatiling maliksi at masigla. Isipin mo, isang kagat ng malambot na ensaymada habang iniinom ang mainit na tsokolate o kape sa gilid ng bintana, at sa labas ay maririnig ang huni ng mga batang naglalaro, tila bumabalik tayo sa kabataan. Para sa ating mga nakatatanda, bawat piraso ay hindi lang lasa ng nakaraan kundi paalala na pwede nating pagsamahin ang sariling kaligayahan at kalusugan. Kung dati ang ensaymada ay itinuturing na pang-dessert lamang, ngayon ay maaari na itong maging nutritious treat. Sa tamang sangkap, ito'y nagiging simbolo ng comfort food na nag-aalaga rin sa ating katawan. Kaya sa susunod na bibili o gagawa ka ng ensaymada, piliin ang mga sangkap na hindi lang pampasarap, kundi pampalusog din, sapagkat sa kulturang Pilipino, ang pagkain ay hindi lamang basta tungkol sa lasa, kundi sa pagmamahal sa sarili at sa pamilya. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Pangatlo, malunggay bread na may collagen. Kung may gulay na hindi nawawala sa kusina ng bawat pamilyang Pilipino, ito ay ang malunggay. Mula sa tinola ni nanay hanggang sa ginisang munggo ni Lola, at ngayon pati na rin sa malunggay bread ng paborito nating panaderya, tunay na bahagi na ito ng ating pang-araw-araw na buhay. Sa mga nakalipas na taon, mas lalo itong sumikat dahil sa dami ng benepisyong hatid nito sa kalusugan, lalo na kung pinagsama pa sa collagen powder. Ang malunggay ay likas na mayaman sa vitamin C, isang mahalagang sangkap sa paggawa ng collagen sa ating katawan. Kapag isinama pa ito sa collagen supplement, mas tumitindi ang epekto para mapanatiling matibay ang ating mga kasukasuan, malusog ang balat, at masigla ang pangangatawan. Para sa mga senior, napakalaking tulong nito para mabawasan ang pananakit ng tuhod at mapanatili ang lakas sa paglalakad. Lalo na kung mahilig pa ring maglako sa palengke o makipagkwentuhan sa plaza tuwing hapon. Sa ating kultura, ang malunggay ay simbolo ng pagkaing mura pero napakasustansya. Maraming Pilipino, lalo na sa probinsya, ang may sariling tanim ng malunggay sa bakuran. Madalas kapag may sobra, ibinabahagi pa ito sa kapitbahay, isang simpleng gawain na nagpapakita ng bayanihan at malasakit sa isa't isa. Hindi nakapagtataka na ang pagkain ng malunggay bread na may collagen ay parang pagtanggap ng pagmamahal mula sa ating pamilya at komunidad. Isipin mo na lang, umaga, bagong gising, at amoy na amoy mo ang bagong lutong malunggay bread mula sa panaderya sa kanto. Kasama ang mainit na kape o tsokolate, bawat kagat ay hindi lang masarap, puno rin ng sustansya. Para kang binabalikan sa alaala ng kabataan kung saan simpleng tinapay at kwentuhan sa kapitbahay ay sapat na para sumaya ang umaga. Kaya't kung nais mong alagaan ang iyong kalusugan habang tinatamasa ang lasa ng pagkaing tunay na Pilipino, subukan ng malunggay bread na may collagen. Hindi lang ito pagkain, isa itong patunay na sa bawat hapag may kasamang pagmamahal, kultura at malasakit para sa isa't isa. Pang-apat, monay na may halong bone broth collagen. Ang monay ay isa sa mga tinapay na tunay na nakatatak sa puso ng mga Pilipino. Pilugan, malambot, bahagyang matamis, at may kakaibang aliw sa bawat kagat. Madalas itong ihain sa almusal na may kapeng barako mula Batangas o mainit na tsokolate tablea mula sa lola, o kaya'y gawing merienda sa hapon habang nakikipagkwentuhan sa kapitbahay. Sa maraming probinsya, may alaala tayo ng monay na binili sa panaderya, inilalagay sa brown paper bag at inaamoy ang mabangong singaw nito habang pauwi.
Ngayon, maaari nating gawing mas espesyal at mas kapakipakinabang para sa kalusugan ng mga nakatatanda ang paboritong tinapay na ito sa pamamagitan ng paghalo ng bone broth collagen sa mismong masa. Ang bone broth o sabaw ng buto na mula sa pinakuluang buto ng baka o manok ay sagana sa natural na collagen na mahalaga para sa kasukasuan, buto at balat. Sa kulturang Pilipino, hindi na bago ang paggamit ng sabaw ng buto bilang pampalakas. Karaniwan natin itong inihahain sa mga bagong panganak bilang panunumbalik ng lakas at sa mga lolo't lola upang mapanatili ang tibay ng kanilang katawan. Kapag ang sabaw na ito ay pinatuyo at ginawang collagen powder, madaling ihalo sa harina ng monay. Ang kalalabasan ay isang tinapay na hindi lamang nagbibigay ng enerhiya mula sa carbohydrates, kundi may dagdag pang sustansyang tumutulong sa pagpapanatili ng malakas na tuhod, balakang, at siko, mga bahaging madalas maramdaman ng kirot habang tumatanda. Isipin mo, hapon sa baryo, nakaupo ka sa harap ng bahay na may tanaw ng palayan, hinahaplos ng malamig na simoy ng hangin, at sa kamay mo ay isang pirasong monay na hindi lang nakabubusog kundi nag-aalaga rin sa iyong kalusugan. Ang simpleng kagat ng tinapay ay nagiging simbolo ng pag-aalaga, isang tradisyon ng pagkain na ngayon ay may mas malalim na layunin para sa ating mga senior. Sa ganitong paraan, ang monay ay hindi lamang bahagi ng alaala, kundi bahagi rin ng mas malusog na kinabukasan. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at iyon ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglima, Spanish bread na may collagen-rich filling. Kung may listahan ng mga paboritong merienda ng mga Pilipino, tiyak na hindi mawawala ang Spanish bread. Malambot, may matamis na palaman, at kadalasang mabibili sa kahit maliit na panaderya sa kanto. Isa itong comfort food na bumabalik sa alaala ng maraming Pinoy. Mula sa mga estudyanteng bumibili pagkatapos ng klase hanggang sa mga lolo't lola na nagkakape sa hapon, bahagi na ito ng ating pang-araw-araw na buhay. Pero alam mo ba na maaari rin nating gawing mas malusog ang klasikong Spanish bread?
Sa halip na karaniwang matamis na palaman lang, maaari tayong gumamit ng collagen-rich ingredients gaya ng gatas ng kambing, egg yolks, at collagen powder. Ang gatas ng kambing ay mas madaling tunawin kumpara sa gatas ng baka at mayaman sa protina na mahalaga para sa pagpapalakas ng cartilage at connective tissues. Ang egg yolks naman ay mayaman sa nutrients na tumutulong sa collagen synthesis, habang ang collagen powder ay direktang nagbibigay ng building blocks para sa mas malusog na kasukasuan at balat. Sa kulturang Pilipino, ang pagbili ng Spanish bread sa hapon ay higit pa sa simpleng pagkain, isa itong bonding moment. Madalas, makikita mo ang mga lola na kasama ang kanilang mga apo, sabay bibili ng mainit-init na tinapay habang may kasamang isang baso ng malamig na gulaman o tasa ng kape. Ang simpleng lakad papuntang panaderya ay nagiging paraan para magkwentuhan, magkumustahan, at magbahagi ng tawa. Kung gagawin nating mas masustansya ang Spanish bread gamit ang collagen-rich filling, mas lalo nating pinapahalagahan ang ating kalusugan habang pinananatili ang kasiyahan sa pagkain. Hindi mo na kailangang mamili sa pagitan ng masarap at masustansya. Pwede pala silang pagsamahin. Isipin mo, habang ninanamnam mo ang bawat kagat, hindi lang ito basta tamis na nagbibigay ng aliw sa panlasa, kundi may kasama ring benepisyo para sa iyong kasukasuan, balat at buto. Para sa mga senior lalo na, malaking tulong ito para manatiling maliksi at makasama pa ang pamilya sa mas maraming meriendahan at kwentuhan. Sa ganitong paraan, ang Spanish bread ay hindi lang nananatiling parte ng ating culinary tradition, kundi nagiging makabagong pagkain na may puso at malasakit sa kalusugan. Isang klasikong paborito, pero may dagdag na dahilan para muling pahalagahan at ipagpatuloy ang tradisyong ito mula henerasyon hanggang henerasyon. Pang-anim, ube cheese pandesal na may collagen. Isa sa mga paborito at pinakapatok na tinapay sa mga Pilipino nitong mga nakaraang taon ay ang ube cheese pandesal. Sa unang tingin pa lang, maaakit ka na sa makulay nitong anyo, ang malalilang kulay na parang sumisigaw ng kasayahan, at ang malapot na keso na dahan-dahang bumubulwak kapag kinagat. Pero higit pa sa ganda at sarap, may dalang kakaibang benepisyo ang tinapay na ito, lalo na kung lalagyan ng collagen powder sa mismong masa. Ang ube ay hindi lamang masarap at mabango. Ito'y mayaman sa antioxidants at fiber na tumutulong sa kalusugan ng ating puso at bituka. Ang keso naman ay puno ng protina at calcium na mahalaga para sa buto at kalamnan, isang napakahalagang sangkap para sa mga senior na gustong manatiling malakas at aktibo.
Kapag pinagsama pa ito sa collagen, mas nagiging epektibo itong tulong sa pagpapanatili ng malusog na balat, kasukasuan, at binti. Sa kulturang Pilipino, ang pagkain ng ube ay madalas na konektado sa mga espesyal na okasyon, mula sa handaan tuwing Pasko, pista, o kahit simpleng salo-salo ng pamilya. Ang ube ay simbolo ng comfort food na bumabalik sa alaala ng kabataan. Yung tipong habang kumakain ka, naiisip mo ang mga piyestang pinuntahan mo noon sa probinsya, o ang lola mong marunong gumawa ng halayang ube na niluluto sa malaking kawa habang nakapaligid kayong magpipinsan. Ngayon sa modernong panahon, dumating ang ube cheese pandesal bilang pagsasanib ng tradisyon at makabagong panlasa. Pinaghalo nito ang nakasanayan nating ube sa paboritong pandesal na almusal ng bawat Pilipino. Dagdag pa ang cheesy na sarap at collagen na sagot sa pangangailangan ng ating katawan habang tayo'y tumatanda. Sa bawat kagat ng ube cheese pandesal na may collagen, para ka na ring nagdiriwang hindi lang ng kasalukuyan, kundi pati ng mga alaala ng nakaraan at ng pag-asang manatiling malusog sa hinaharap. Isa itong patunay na ang pagkain ay hindi lang para mabusog, kundi para magbigay ng ligaya, magbalik ng alaala, at magdagdag ng lakas para sa mas mahaba at mas masiglang buhay. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero anim sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-rekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangpito, wheat bread na may chia seeds at marine collagen. Ang whole wheat bread ay isa sa mga mas pinipiling tinapay ng mga health-conscious na Pilipino at lalo na itong mahalaga para sa ating mga senior. Hindi lang ito basta modernong alternatibo sa puting tinapay, ito ay isang mas masustansyang pagpipilian na kayang sumabay sa pang-araw-araw na gawain ng isang aktibong Pinoy. Ang paggamit ng whole wheat flour ay nagbibigay ng mas mataas na fiber na tumutulong sa maayos na digestion at sa pagkontrol ng blood sugar, mahalaga lalo na para sa mga may diabetes o mataas ang asukal. Kapag dinagdagan pa ito ng chia seeds at marine collagen, nagiging tunay na powerhouse food ito. Ang chia seeds ay kilala sa pagiging mayaman sa omega three fatty acids at antioxidants, mga sangkap na tumutulong sa pagpapababa ng pamamaga ng kasukasuan. Samantala, ang marine collagen naman ay mabilis masipsip ng katawan at tumutulong sa pagpapatibay ng ating mga binti, tuhod at buto.
Isang malaking tulong para sa mga senior na gustong manatiling maliksi. Sa kultura nating Pilipino, ang pagkain ng wheat bread ay kadalasang nakikita you know, bilang modernong estilo ng pamumuhay, pero pwede natin itong gawing mas bagay sa ating panlasa. Sa halip na laging palaman ay peanut butter o palaman na sobrang tamis, maaari natin itong lagyan ng keso, itlog na nilaga, o kahit ginisang gulay para dagdag protina at sustansya. Sa mga umagang malamig at mahamog, masarap itong ipartner sa mainit na kapeng barako o salabat, isang simpleng agahan na puno ng nutrisyon at Pinoy comfort. Isipin mo, bawat kagat ng tinapay na ito ay hindi lang basta pagkain, ito ay hakbang patungo sa mas matatag na kalusugan. Para sa mga senior na mahilig maglakad papunta sa palengke, magjogging sa plaza, o sumama sa umagang Zumba sa barangay covered court, malaking tulong ang ganitong uri ng tinapay para manatiling matatag ang katawan. Kahit simpleng gawaing bahay tulad ng pagwawalis sa bakuran o pagdidilig ng halaman ay nagiging mas magaan kapag mas malusog ang iyong kasukasuan. Sa huli, ang wheat bread na may chia seeds at marine collagen ay hindi lang pagkain, ito ay pamumuhunan sa kalusugan. Sa bawat piraso, binibigyan natin ang ating katawan ng lakas na kailangan para makasabay sa mga gawain, para makasama pa ang pamilya sa maraming masayang alaala. Dahil sa kulturang Pilipino, ang kalusugan ay yaman at ang yaman ay dapat alagaan para sa mas mahaba at mas makulay na buhay. Pangwalo, pandesal na gawa sa cassava flour at collagen. Ang cassava o kamoteng kahoy ay isang mahalagang bahagi ng lutuing Pilipino, lalo na sa mga probinsya. Ginagawa itong suman, nilaga o minatamis. Ngunit maaari rin itong gawing harina at gamitin para sa paggawa ng tinapay gaya ng pandesal. Kapag ang cassava flour ay hinaluan ng collagen powder, makakagawa tayo ng gluten-free na tinapay na mas ligtas para sa mga seniors na may gluten sensitivity. Ang cassava ay may natural na starch na nagbibigay ng enerhiya at fiber, habang ang collagen ay nagpapatibay sa kasukasuan at buto. Sa mga rural areas, karaniwan na ang pagtatanim ng kasaba sa bakuran at ang paggamit nito bilang pangunahing sangkap sa pagkain. Kaya naman ang paggawa ng kasaba pandesal ay hindi lamang makakatulong sa kalusugan, kundi sa pagpapanatili ng tradisyonal na pagkaing Pilipino. Isipin mo na lang, almusal na galing mismo sa ani ng sariling bakuran, masustansya at masarap.
Pangwakas na kaisipan, sa bawat kagat ng tinapay, may kasamang kwento ng ating kultura at pamilya. Para sa mga seniors, hindi kailangan bitawan ang paboritong tinapay basta't may kaalaman tayo kung paano ito gawing mas pampalusog. Sa pamamagitan ng pagdagdag ng collagen sa iba't ibang uri ng tinapay, mula sa tradisyonal na pandesal hanggang sa makabagong ube cheese pandesal, naalagaan natin ang ating binti at kasukasuan habang tinatamasa pa rin ang sarap ng pagkain Pilipino. Ang pagkain ay hindi lamang para mabusog, kundi para magbigay ng lakas, magpahaba ng buhay, at magpanatili ng koneksyon sa ating mga mahal sa buhay. Kaya mga lolo at lola, sa susunod na almusal o merienda, piliin ang tinapay na hindi lang masarap sa panlasa, kundi masarap din sa pakiramdam dahil alam mong inaalagaan mo ang iyong katawan. Sapagkat sa tamang pagpili, bawat kagat ay isang hakbang tungo sa mas masigla at mas malusog na pamumuhay. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe, at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.